Kasi tingnan mo nga naman, no? Lumindol din nun, di ba? Nung nanganak kayo ni Sharlene sa kulungan.
So ano sinasabi mo?
Dahil sa lindol, naipagpalit mo si Princess at si Libby.
So ano sinasabi mo, kinakarma ko?
Hindi. Hindi naman sa ganun. Pero parang pinaglalaroan kayo ng tadhana. Kasi tingnan mo, dahil sa lindol, natrap si Raymond, si Sharlene at si Princess. Ngayon, magkakasama sa loob yung totoong magkapamilya. Yung totoong Cristobal.
Ay, ano yung narinig kong totoong Cristobal?
Tita, sino pa ba? Siyempre, the one and the only kayo yun. Ikaw, si Raymond, tsaka si Libby.
Eh, hindi kasi narinig ko siya, sinabi niya yung totoong Cristobal daw na totoong magkakapamilya. What does it, what does she mean by that?
Tita, ako yung tinutukoy niya. Alam niya kasi malungkot ako. At iniisip ko sana maligtas na si Raymond. At once na okay na siya at nalagpasan na namin ang lahat ng to, hindi na ako mag-aaksaya ng panahon, tita. Papabilisan na namin ang annulment. At gusto ko sana magpakasal kami at maging buong pamilya. Totoong Cristobal kasama ni Raymond, ni Libby at ikaw.
Naku, sana nga, Iha. Sana nga mailigtas na si Raymond. I want my son to live. I want him.
Basta wala pong susuko sa atin. Alam ko na makakalabas po tayo dito ng buhay.
Ang iniisip ko lang, pa, gaano pa tayo katagal dito? Kakailanganin ni Raymond ng gamot at pagkain. Princess is in pain.
Ma'am Sharlene, kikilos po ako. Maghahanap po ako sa labas, baka may medical supplies o pagkain.
Ka- kanina nung papunta ako sa C R, may nakita akong clinic. Sigurado ako may medicine cabinet sila doon.
Puntahan na po natin.
No, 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 no. You, you have to stay here. Samahan mo si Tito Raymond mo. Siguraduhin mong gising siya. Huwag mo hayaang makatulog. Ha? Promise me.
Mag-iingat po kayo, Ma'am Sharlene.
Raymond, wait for me. Wait for me. Promise me, pag, pag bumalik ako, gising ka pa.
Ingat po kayo, Ma'am Sharlene. Tito Raymond.
Hirap, Princess.